Hello guys! Magandang gabi and welcome back po ulit sa aking channel. So nag-jacket lang tayo kasi malamig, no? Ngayon ay December eight, uh, ano ba, Tuesday. Tama ba ako? <laughs> Oo, kasi na, kanina guys, nag-vlog ako, ano? Ano ba, tama ba ako guys? O, December ten nga, Tuesday. Ayan. So share ko lang tong mga napamili ko guys, no? Kasama yung mga ano dito, ang mga school supplies, saka yung iba. Like ito guys, no? Bumili ako ng uh, foil. So, chika ko lang, no? Pag may bumibiling foil, tapos bumibili din ng lighter. Ano ibig sabihin? <laughs> Joke lang. Ay, nako. Kasi minsan guys, pag bumibili sila ng ganyan, tinatago nila, lalagay nila sa likod. Ganun, ganun nila. Bakit kaya? <laughs> Tapos yung iba naman, very ano, yung defensive ba? Uh, sabi, uh, ano daw? Ano ba, ano ba yung ilalagay natin dun sa tilapia? Ilalagyan ba ba natin ng ano? Eh, kasi, ay, di pala, tilapia bangos. Ano ba ilalagay natin sa bangos? Ilalagyan ba natin kamatis? Char! <laughs> May ganun-ganun pa sila. Minsan kasi nag-i-explain pa din naman, di ko na kung tatanong. Kaloka kayo. Yan. <laughs> Yan. So, bentahan ko nito guys ay twenty-five. Ang kuha ko nito nasa seventeen. seventeen ba? Yan, seventeen pesos. So, twenty-five ang bentahan ko. So, di natin pwede bentang ano lang, no? twenty kasi magkano lang kita natin, tres, di ba? So, mga ganyan kasi hindi man sobrang bilis, di ba? Sakto lang. Tapos, bumili din ako guys. Ilan to? Ah, nakabenta na pala ako ng ganito guys, no? Ilan ba to? two, four, six, eight, nine na lang. So, nabili na yung dalawa. Yan. So, ito guys, meron din tayong mga ilaw. Sa mga ilaw guys, uh, dinadagdagan ko lang siya ng ten pesos. Ito kasi fifty-five. Ano to? L E D na New Otaka, seven watts. So, ang dagdag ko, ten pesos. From fifty-five, ginawa kong sixty-five pesos. Ilan ba to? Isa, dalawa. Tapos, may, basta nakabenta na din ako ng, ano guys, ng ganito. Actually, last week pa to. Di ko pa lang, di ko pa ma, ano, maayos-ayos talaga. So, ito naman guys, meron din tayong nine watts. Yan. So, seventy-five to. Ginawa ko siyang eighty-five. Paglakas ng hangin, malamig talaga dito. Bulacan po kami guys. Ano, uh, ilan to? one, two, tatlo. Basta nakabenta na ako guys, no? Dalawang ganito na. So, ayan. Tapos, yung glue ko naman, dose ang isa. Ang kuha ko nito guys ay fifteen pesos lang, pero dose ang isang bentahan ko. Yan. Ilan din to? Yan. So, dito na lang tayo mag, ano, kasi nahihirapan ako guys, kasi yung aking mga, ano, di ko pa naayos, di ko pa nagawa. So, bukas na lang siguro i, ano ko yan, i-haul natin. Ayan. Ang ingay ng <laughs> roll up. Tapos, yung ganito naman, uh, ano to guys, thirty pesos, benta ko forty. Ayan, oh. Uh, packing tape. So, meron din tayong clear. Yung clear naman, ito ay, dinagdagan ko ng five pesos to eh. Uh, ano to? Since twenty-two, isa. Ay, hindi pala. seventeen. Ginawa kong twenty-three, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-three. Ano pala? eighteen pala to, eighteen. Ginawa kong twenty-three. Ito yung clear na malaki. Yan, oh.
Tatlo. Tapos ito, dalawa. Tatlo. Yan. So may mga nabenta na din ako dito guys. Ano. Tapos ito naman, scotch tape na ganito. Uh, twenty-seven bentahan ko. Dinagdagan ko din to ng limang piso. Bentahan na yung sinasabi ko guys, no. Tat apat. Yan, apat. Tapos bumili din ako ng ganito guys kasi may mga bata talaga na naghahanap ng ganito, mga project-project ba. So nagmamadali na ako <laughs> kasi may pasok bukas. So ang bentahan ko twenty-five, dinagdagan ko lang din to. So ang kuha ko nito ay fifteen, dinagdagan ko siya ng, tama ba? Dinagdagan ko ng ten guys, ginawa ko twenty-five. So meron din tayong ganito. Yan. So ang isa nito guys ay thirty-nine, binibenta ko siya ng fifty. Meron tayong eleven pesos. Pag isang buong ganito ang, binibe, ang binibili. Ano to, five meter. Pag per meter guys, you know, ginaganon ko lang siya. Uh, ten pesos. Hmm. Dalaw, ay tatlong ganito. Yan. Tapos yung permanent na, uh, ang tawag dito? Yung marker ba? Yan. So ang isa nito fifteen pesos ang bentahan ko. Yan. Tapos, uh, bumili ako ng bond paper na long. Dalawa to guys. Yan, dalawa. fifty pieces ang isang pack. Kasi wala akong mabiling yung madamihan ba yung isang fifty, five hundred peraso. Wala silang gano'n, naubusan sila. So ito na lang binili ko. Ang, ang bintahan ko ng long na bond paper guys ay two pesos. Lagyan natin dito. Yan. So bumili din ako ng pang grade two kasi wala akong pang grade two. Yan oh. Gano ba isa nito? Basta bentahan ko nito guys twenty isa. Tapos ito, uh, pandikit ng daga. Yan, ilan din to. So ang bintahan ko fifteen. Tapos, uh, bumili ako ng dalawang pang ano, photo paper. Yung isa nandoon na. Kasi naubusan ako. Ang isang ganito guys, seventy-five lang siya. Uh, twenty peraso na. Diba? <sighs> Kitang-kita ka dito pag nagpiprint. Yan. Tapos, nakabenta na ako ng ganito guys. Ano, ito yung malaki na tatluhan. Ang bentahan ko, one hundred five. Ang kuha ko nito nasa ninety, ninety ba? ninety. Oh. Pinatungan ko ng fifteen. So, dalawa. Tapos yung meron din siyang tat tatluhan guys, yung nabenta na yung tatluhan ko. Dalawa pala nabenta kong tatluhan. Yung tatluhan yung ganyan niya, pero maano siya, ma maiksi lang siya, pero tatluhan. Ma maano din siya, maliwanag. Ito ano to, eighteen watts. <clears throat> Tapos meron pa pala, o, apat pala to, popsicle. Tapos bumili din ako ng uh, ito, yung stapler, staple wire pala, yung sa malakihan kasi may naghahanap din. Ang isa nito ay nasa nine point nine five, benta natin fifteen isa. Yan. Apat. Uy, lima pala ang aking popsicle stick.
So, may naghahanap naman. Ang dami kong, mayroon akong acetone guys na binili, madami. Kaya lang ginagawang, ano, yung bala sa boga ba. So, ito na lang natira isa. Kaya lang, akala ko wala na. Sabi ko lagi, pag daming mga bata pumupunta. Sabi ko, wala, wala na, naubos na. Pero meron pa pala isa. Kasi di ko na nakita dito sa loob. Tapos yung ganito ko guys, scotch tape ko, nabentahan na din ako nito, mga ilan na din. Ang isa nito ay nasa ano ata, uh, twelve ba? Yan, binibenta ko na siya ng seventeen. Tapos meron din tayong electrical tape, bentahan ko twenty-three. Basta dinagdagan ko ng ano to guys, mga seven ata. Yan. So, depende na sa inyo guys na kung paano niyo siya patungan. Uh, minsan kasi pag mga ganito, fifty percent, thirty percent, forty percent, ganun. So, nasa sa inyo na yun kung paano niyo patungan. So, ito, nine pesos lang, binibenta ko siyang fifteen. Electrical tape din to, green. Kasi walang yung black. Oh, yan oh. Electrical tape din yan. Sa ballpen naman guys, ayan. Ang alam ko dito ay nasa, medyo mahal kasi itong ballpen na to eh. Parang nasa nine ata to. Yun, benta ko ng siguro twelve, thirteen. Tapos nun pa. Yun pa, may blue. Kasi may naghahanap din ng blue ballpen. Ayan. Tapos ito guys, wala silang one eight na illustration board. Meron lang na one fourth. Yan. Pwede siyang ika-cut. Cut ko na lang siguro. Kailangan, kailangan ko ng cutter. Dito ko i-cut. Kasi madaming naghahanap ng one eight. Ito guys ay nasa ano lang to, fifteen pesos. Yan. Pag kinat ko yan, ano benta ko nito ay fifteen isa. Yun, fifteen ang isa. fifteen, fifteen. O diba thirty, fifteen pesos ang isang ganito kita mo. Yan. So ilang piraso din to. Yan. So, yun guys, ang ating mga uh, pinamili. Yan. So, nagkalat. So, wala akong space dito. Di ako makapag, ano, makapag-vlog, makapag-share. So, yun yung ating mga kalat-kalat. <laughs> So, yung aking mga, ano guys, you know, groceries. Ayan. So, ito yung ating, ayan, kalat, diba? Yan. So, yun naman guys, ang aking share. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.